Ayun guys, masarap din siya sa tutong.
Hey everyone! Kung gusto nyong malaman kung paano ko niluto tong napakasarap na papaitan, just keep on watching. And eto nga, naglalakad na tayo.
Ching.
Papunta nga tayong Muñoz Market, Quezon City. Yes, napakalapit nga lang namin sa Muñoz Market.
T.
And syempre, para hindi boring, kailangan nating rumampa ng bonggang-bongga.
Market.
And syempre, kahit na mamshi ka na, wag na wag mong kakalimutang rumampa.
Ga.
O, diba?
A.
Char, ang saya naman ng lola nyo.
Guys, so dito tayo ngayon sa Muñoz Market at namamalengke nga tayo. Init.
Napakataas nga ng sikat ng araw at andito na nga kami sa Muñoz Market.
Ket.
Namili na nga muna ako ng prutas bago natin makalimutan. Syempre kahit papano ay kailangan nga nating maging healthy living.
Tan.
Napadaan na nga rin ako dito sa may tahongan kaya ayan, bumili na tayo at kalahating kilo na nga lang yung naabutan. Nasa 120 to 140 pesos per kilo nga dito yan sa Muñoz Market.
Ko.
Kalimitan nga ay 140 pesos ang benta nila dito pag umaga. Pero pagdating na ng hapon ay nagbabagsak presyo. Syempre andito na nga tayo sa area ng bilihan ng papaitan.
Na nga sila.
At ayan, kitang-kita nyo naman kung magkano per kilo dito ang papaitan.
Tan. So, pasintabi.
Sabi na lang sa medyo maselan guys, kailangan nating i-share. Pero i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga parte na kailangan natin sa papaitan.
Ito.
Ito nga ang hinihiwa ni Kuya, ayan yung kidney, sabi ni Kuya.
Papaitan.
At yung dinampot nga niya, ayan yung atay ng baka.
Ya.
Lahat nga ng parte ng laman loob ay ilalagay natin sa papaitan. Ito namang hinihiwa ngayon ni Kuya, ayan yung libro ng baka at saka intestine naman yung katabi niya.
Itan.
Medyo malinis na nga tong intestine ni Kuya, ay ng baka pala. Ito naman guys yung pinaka-favorite ko at pinakamasarap sa papaitan. Ito yung tuwalya ng baka na pwedeng pwede at napakasarap din sa goto.
Tan.
Kukuha rin pala ako ng balat ng baka guys at medyo malambot na nga raw yan sabi ni Kuya. So ayun nga guys, nakita nyo
Kuya.
Mga ilang oras yan, kuya?
na lahat ng parte na gagamitin ko sa pagluluto ng papaitan.
Tatlo?
Pure laman loob nga yung gagawin nating papaitan kasi nga yung iba ay hinahaluan talaga ng laman
Itan.
Kulang pa?
ng baka. Dahil nga medyo pricey ang laman ng baka, budgetarian muna tayo ngayon.
Baka.
Andito na nga ako sa bahay ngayon at nagpe-prepare na nga ako ng mga gagamitin ko.
Ngayon.
Unahin ko na muna magluto ngayon dahil tinanghali na nga ako ng gising, hindi na ako nakapaglinis.
Ko.
Ang una ko nga gagawin ay maghihiwa ko ng luya, bawang, sibuyas.
Is. Yas.
Gagamitin nga natin to sa pagpapakulo sa laman loob. Nahiwa ko na pala yung luya at hindi ko na nga binalatan, basta hinugasan ko lang ng maayos.
Ob.
Dalawa pala yung sibuyas na gagamitin ko sa pagpapakulo.
Ayos.
Ito nga yung medyo hate ko na part, yung paghihiwa ng sibuyas. Baka kasi hindi ko makasundo yung magiging biyanan ko, char. Katulad nga ng luya ay hindi ko na nga rin inalis tong balat ng bawang.
R.
Gaganituhin ko na nga lang. Tapos na nga ako maghiwa-hiwa guys and huhugasan ko naman tong laman loob ng baka.
Pagkatapos ko nga hugasan ay ilalagay ko na nga dito sa kawa at kawa nga yung gagamitin nating pagpakuluan.
Lalagyan
Lagyan nga lang natin ng tubig at ilalagay ko na rin yung hiniwa-hiwa nating luya, bawang at sibuyas. Magpipiga nga lang ako ng 2 pirasong kalamansi at isasama ko na nga tong balat.
Takpan.
At pakuluan nga lang natin for 10 minutes guys.
And heto na,
Na after 10 minutes at pagbukas na pagbukas ko ng takip ay langhap na langhap ko ang mga di ka nais-nais na amoy.
Hi!
Ay, sarapin char. Pero okay lang yan everyone dahil aalisin natin tong sabaw nito.
Pero Aalisin
Aalisin din natin yung mga nilagay nating bawang, luya, sibuyas at kalamansi.
at
Pagkatapos nga ay huhugasan ko ulit itong laman loob ng baka.
Make it sure
Sure na hugasan nyo ulit yung ginamit yung panluto or itong kawa na gagamitin ko ay huhugasan ko talaga ulit.
dahil
Kumakapit talaga pati sa kawa or yung sa kalderong gagamitin natin yung amoy ng hindi ka nais-nais ng laman loob.
So,
So, okay na guys, ibabalik ko na, okay na rin ang kawa at ibabalik ko na nga siya dito.
And this
This time nga ay papalambutin na natin tong laman loob ng baka.
Lalagyan
Lagyan ko nga lang siya ng laurel, paminta, bawang, luya at sibuyas at hindi ako maglalagay ng asin or anumang pampalasa katulad ng MSG. After so many minutes, ayan guys, malambot na rin ang ating laman loob. Kaya ayan, hihiwa-hiwain na natin and super excited nga ako dahil makakatikim na ako ulit ng papaitan.
Tan.
Mahaba-habang hiwaan to kaya ayan, i-fast forward na natin.
So, after ilang Blessing ngayon, naging bato pa.
Linggong hiwaan, ayan na guys, mainit na nga yung ating kawali at lalagyan ko na ng mantika.
Syempre, ang
Una nating ilalagay ay bawang. Ayan, kailangan maging golden brown and hindi ko na nga inalis yung balat ng bawang sa paggigisa.
Syempre,
Alam naman natin na nakakadagdag yan ng aroma.
after
After bawang, syempre isusunod na natin agad-agad ang ating sibuyas at tignan nyo naman guys yung aking pagkahiwa. Hindi ko na nga niliit-liitan dahil okay lang naman yan.
Next,
Ang ating luya, ito naman sa paggigisa ay binalatan ko na nga yung luya unlike kanina na hindi ko na nga binalatan.
So, ayan guys, ihalo lang natin. Wow, ang bango. Grabe, sarap nito. Ayan, hayaan lang natin siyang medyo matoast. Ayan, yun ang magpapasarap din pag naggigisa tayo, ano. Kahit anong mga ginigisa natin, medyo i-toast natin siya. Kasi mga brown dyan, yung toast na area, yun yung mas lalong nagpapalasa sa ating lutuin. Ouch! Tumalsik. So, hayaan lang natin siya. Ang bango guys. So, yung Lalagyan na yan. Nilagyan na nga natin ng black powder pepper. <laughs> Babaliktad. Haluin lang natin. Then, maglalagay ako ng salt. Salt. Kasi alat ng kilikili. Ang asawa mo. So, ayan. Hayaan lang natin siya. Then, maya-maya, lalagyan na nga natin ng water. Nagpainit na nga pala ako ng tubig. Lagyan na natin.
Maya-maya.
<laughs> Lagyan na natin agad-agad. So, ayan. After maglagay ng water, yan, onti muna. Ganyan lang karami.
So, ayun nga guys, sa unang paglalagay ko ng tubig sa ginigisa natin, ayan, hinayaan ko nga lang siyang matuyo. Ito na nga ang next, ito na yung magiging sabaw ng ating papaitan.
Tuyo.
Habang ang pinapakulo ko ulit guys, ayan, prepare ko naman na yung apdo na binigay. Syempre, kasama naman talaga to pag bumibili ka ng pampapaitan. And advice nga sa akin ni Kuya ay huwag ko nga agad ibuhos agad.
And
Unti-untiin ko nga daw para mai-adjust ko pa yung lasa o pait ng aking lulutuin.
natin iuubos lahat ilagay. Sabi niya kailangan daw unti-untiin hanggang ma-achieve mo yung gusto mong pait o lasa ng iyong papa.
At dadagdagan ko nga ulit ng tubig para naman dumami yung sabaw dahil marami naman talaga ang sabaw ng papaitan. Pero sa atin nga ay sakto lang, hindi yung pangkarinderya dahil pangbahay lang naman na lutuin ito.
Itan.
Pero kung pang negosyo nga ay kailangan na kailangan nyo talagang mag-add ng water dahil kailangan yan dahil minsan nagpapa-pre-soup pa gamit ang sabaw ng papaitan.
Ito. Tan.
Maglalagay na nga rin ako ng sili green at panpadagdag yan ng lasa at sarap ng papaitan. And ito ay optional lang, lalagyan ko siya ng spring onion leaves. So for me, napakasarap paglalagyan nyo palalo ng spring onion leaves, ano.
Leaves. Lasa na. Hindi marunong. Voice over ko na lang. Okay, alright. And lalagyan ko na siya ng onti lang ang ilalagay ko for the meantime. Yan lang. So, titimplahan natin siya ng patis. Nasaan ang patis natin? Onti lang. Onting patis. Yan.
Niluluto mo? Mag-a-add tayo ng paminta, ha? Niluluto mo. Niluluto ko ay papait. Mag-add tayo ng paminta. Paminta, ayan, maraming paminta. Ang ilalagay ko. Durog lang to guys, hindi siya powder. Ayan. Itong laso na, optional lang to. Yan, then takpan lang natin. Takpan lang natin siya. Sinigang mix, original. Beef cubes. Para talagang malasa. Lagyan natin ng onting asin kasi medyo kulang sa alat. Para pag nilagay sa kanin ay saktong-sakto lang. Ganun. Guys, pwede na nating iserve. Uy! Ah. Uy! May pulang <laughs> sili. Sarapan! Kain tayo! Wow! Papaitan for dinner. Yummy. So, mapaparami na naman tayo ng rice nito. Paano yan? Walang diet-diet. February na. <laughs> 70 per, ano ba, per bowl. Mura na nga yun eh. Meron tayo ditong papaitan sarapan. Wow! This is my version of papaitan, guys. Na medyo sinigang.